R M N Network News.
Samantala, Zambales L G U kinansela ang three hundred ninety-seven million pesos sa kontrata ng isang kontraktor na nasa top fifteen list. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Mike Cigaral ng R M N Bataan.
R M N Live Report.
Kinansela ng pamahalaang panlalawigan ng Zambales ang kontratang nagkakahalaga ng three hundred ninety-seven million pesos na iginawad sa Highton Construction and Development Corporation, isa sa mga kumpanyang kabilang sa top fifteen contractors na tinukoy ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na nakakuha ng malalaking flood control project sa bansa. Ayon kay Engineer Mariano Domingo, Provincial Consultant, sakop ng nakanselang kontrata ang pagpapagawa ng annex building ng Ramon Magsaysay Memorial Hospital sa bayan ng Iba. Dagdag pa niya, bahagi ito ng masusing pagrepaso ng mga proyekto upang matiyak ang maayos na implementasyon at paggamit ng pondo. Matatanda ang una ng kinansela ng Zambales L G U ang isang bilyong kontrata sa Saint Gerard Construction ng pamilya Discaya para sa pagtatayo ng bagong Zambales Provincial Capitol at Zambales Sports Complex. Kasama sa Central Luzon, Radyoman Mike Cigaral, TatakRMN.